Misteryo sa ilalim ng punong mangga. Sa gitna ng kagubatan, nagtatago ang isang malawak at masaganang paraiso, kung saan ang bawat puno at baging ay sumasayaw sa ihip ng hangin. Dito, iba't ibang uri ng hayop ang malayang namumuhay, naglalaro, at nagtatagpo, nagbibigay kulay sa kanilang tahanan na tila isang malaking pamilya. Ang kanilang sagradong sentro, isang malaking puno ng mangga, ay nakatayo bilang bantayog ng kasaysayan at kultura. Ito'y itinuturing na higit pa sa isang puno, ito ay pook-sambahan kung saan nagkakaisa ang mga hayop sa ilalim ng mga sanga nito. Sa ilalim ng puno ng mangga, may isang espesyal na puwang na tila magic carpet sa ilalim ng berdeng kumot ng damo. Dito, nagkikita-kita ang mga hayop, nagpapalitan ng kwento, at nagdiriwang ng kanilang pagkakaibigan sa lilim na nag-aalok ng kanlungan at pahinga. Isang araw, dumating si Mia, ang matabang pusa na may mahabang buntot at malamlam na mga mata. Maingat siyang lumakad papalapit sa ilalim ng puno ng mangga. Ang kanyang mga hakbang ay puno ng pag-asa at kuryosidad sa bagong mundo na kanyang tatahakin. Doon din, nakilala niya si Berto, ang masayahing aso na may wagayway na buntot at malasakit sa kanyang mga mata. Agad silang nagkaibigan na para bang matagal na silang magkakilala. Sa ilalim ng puno ng mangga, nabuo ang isang pagkakaibigan na puno ng saya at pagtanggap. Sa lilim ng malaking puno ng mangga, unang nagtagpo ang landas ni Mia, ang matabang pusa, at ni Berto, ang masayahing aso. Ang kanilang pagkakaibigan ay mabilis na namuo, dala ng magkahalong kasiyahan at kakaibang pagtanggap sa isa't isa. Ang espesyal na lugar na ito ay nagsilbing saksi sa unang yugto ng kanilang pagsasama, puno ng tawanan at maligayang alaala. Habang lumilipas ang mga araw, ibinahagi ni Mia at Berto ang kanilang mga kwento at karanasan sa iba pang hayop sa kagubatan. Ang bawat salaysay ay nagdulot ng inspirasyon at pagkakaisa, ginagawa ang ilalim ng puno ng mangga bilang pook ng kapayapaan at pagkakaibigan. Ngunit, tulad ng lahat ng magagandang kwento, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ni Mia at Berto. Ang dating maligayang pagtitipon ay unti-unting napalitan ng katahimikan at ilang. Ang hindi pagkakaintindihan ay hindi lamang nagdulot ng lamat sa kanilang pagkakaibigan, kundi nagsimula ring magdulot ng tensyon sa pagitan ng dalawang grupo ng hayop sa kagubatan. Sa pagtaas ng tensyon, ilang hayop ang nagtangkang mamagitan at ayusin ang gulo. Sinikap nilang ipaalala sa lahat ang halaga ng pagkakaibigan at ang kahalagahan ng pagkakasundo. Kasabay nito, ang kagubatan ay tila ba nakadama ng nalalapit na pagbabago, ang hangin ay puno ng pag-aalala.
Sa kasamaang palad, ang mga pagsisikap na ito ay tila hindi sapat upang maibalik ang kapayapaan sa ilalim ng puno ng mangga. Ang hindi pagkakaunawaan sa pagitan ni Mia at Berto ay lumala, nagdulot ito ng malaking epekto sa buong kagubatan. Ang dating masayang pook ay naging tahimik at malungkot, sumasalamin sa bigat ng sitwasyon. Sa kagubatan, ang mga puno at halaman ay tila nag-uusap, nagpapadama ng nalalapit na pagbabago dala ng hindi pagkakasundo sa pagitan ni Mia at Berto. Ang dating masayang hangin ay unti-unting napapalitan ng tensyon, nakakadama ang lahat ng isang hindi maipaliwanag na bigat. Ang kapayapaan sa ilalim ng puno ng mangga, na minsang nagsilbing kanlungan ng kasiyahan, ay unti-unti nang nawawala. Ang mga hayop na dati-rati nagtitipon ng may ngiti, ngayon ay nagkakanya-kanyang pook, malayo sa ingay ng alitan. Napagdesisyonan ni Mia at Berto na lumayo muna sa isa't isa, sa pag-asang sa paglisan ay may dala itong paglilinaw sa kanilang gusot. Subalit, ang kanilang paglayo ay lalo lamang nagpadilim sa kalangitan ng kagubatan. Ang pag-aaway ni Mia at Berto ay nagdulot ng malaking epekto sa buong kagubatan. Ang dating masaganang lupain ay tila naging tahimik, ang mga ibon ay hindi na kumakanta tulad ng dati, at ang mga bulaklak ay hindi na rin sumisibol. Namimiss ng mga hayop ang masasayang araw sa ilalim ng puno ng mangga, kung saan ang tawanan at kwentuhan ay walang katapusan. Ang kanilang pagnanais na muling mabalik ang dati ay nagbibigay sa kanila ng pag-asa, ngunit ang landas patungo roon ay tila malabo pa rin. Sa gitna ng luntiang kagubatan, nagpasya si Mia, ang matabang pusa, na tapusin na ang hidwaan sa pagitan nila ni Berto. Bitbit ang pagnanais na maibalik ang nawalang pagkakaibigan, lumakad siya patungo sa ilalim ng sagradong puno ng mangga, kung saan nagsimula ang lahat. Sa bawat hakbang, ramdam ni Mia ang bigat ng mga nakaraang pagkakamali, ngunit higit ang kagustuhan niyang makita muli ang ngiti ni Berto. Samantala, si Berto, ang masayahing aso, ay nag-aalinlangan. Bagamat nasaktan, hindi maitatanggi ang pananabik sa muling pagkikita nila ni Mia sa ilalim ng puno ng mangga. Pinagmamasdan niya ang bawat hayop na nagdaraan, umaasa, ngunit takot sa maaaring muling masira. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, tila huminto ang mundo. Ang mga ibon, ang hangin, at ang mga dahon ay nagbigay daan para sa kanilang pag-uusap. Sa sandaling iyon, nagpakita ang kalikasan ng mga senyales ng pagkakasundo, na para bang sinasabing ito na ang tamang panahon para ayusin ang lahat. Sa ilalim ng puno ng mangga, sa harap ng kanilang mga kaibigan, taos pusong humingi ng tawad si Mia kay Berto at sa lahat ng hayop sa kagubatan. Ang bawat salita ay puno ng pagsisisi at ang bawat patak ng luha ay simbolo ng kanyang pagmamahal at pag-asang mapatawad.
Ang muling pagtitipon sa ilalim ng puno ng mangga ay naging simbolo ng kanilang bagong simula. Sa pagtanggap ni Berto sa paumanhin ni Mia, muling nagbalik ang kapayapaan at saya sa kagubatan. Ang sagradong lugar na ito ay muling naging saksi sa pagkakaayos, pagkakaibigan, at pangakong hindi na muling mag-aaway. Sa ilalim ng mga sanga ng sagradong puno ng mangga, nagkabati na sina Mia at Berto. Nangako sila sa isa't isa na hindi na muling magpapadala sa anumang hindi pagkakaunawaan. Ang kanilang pagkakaayos ay nagsilbing simula ng isang bagong kabanata, hindi lamang para sa kanila, kundi para sa buong kagubatan. Ang pagbabalik ng kapayapaan at saya sa kagubatan ay tila isang mahikang nagpagaling sa mga sugat na dulot ng nakaraang pagtatalo. Ang malawak at masaganang kagubatan, sa ilalim ng sagradong puno ng mangga, ay muling naging tahanan ng masasayang alaala at pagkakaibigan.